Nawalan yata dito, meron yata nawalan dito kay Diwata. Ano yun namin, nawalan kayo, Nay? Ano pang nawala sa inyo?
Tumbler.
Tumbler?
Oo, na violet.
Violet?
Oo. Laki.
Ala, dito banda yon?
Oo, doon lang.
Ala. <laughs>
Mahigit sa libo yun.
Ala, yung mamahalin.
Ang akin nga na medyo maliit.
Ala, yung mamahalin na tumbler ni nanay, nawawala.
Nawala. Dinampot lang doon sa unang
Kulay
Dinampot, oo.
lamesa. Unang mesa.
violet?
Oo.
Violet.
Ala,
Violet as in, violet.
Kulay violet.
mamahalin pa naman daw yun guys, nawala ang tumbler ni nanay. Sa lamesa.
Iniwan namin yung mesa namin kasi binalikan namin yung chicken na order doon.
Oo. Oo.
Tapos, nawala, oo.
Chicken order. Pinatong lang sa lamesa.
Lamesa lang.
Oo.
Kinuha ng mga ano, tao din.
Kinuha ng ano,
Up.
Alam nila na may ari.
alam niya na may-ari eh, dahil yan,
Oo. Baka may yung nagliligpit ng mga ano, lamesa, nay.
hindi, tinatanong ko na rin kasi pag
Ano sabi? Wala.
Hindi yun, hindi nila kinuha yun, nagliligpit, hindi.
mayroon daw sila nakita, inano, sinurrender agad.
Hindi. May dumampot lang, no, oo, nay.
Mayroon kang sinurrender doon eh, tumbler din. Pero mamurahin, sa akin mamahal yun, Aqua Plus.
Oo. Ano pa masabi nyo, nay? Na-experience nyo yung ganyan?
Ha, nainis ako. Pabusog na naiinis.
<laughs>
Dahil,
Dinayo pa naman namin.
dinayo namin, sinadya
Galing kami ng
Ay, galing pa kayo saan, nay?
lang namin. Taguig.
Taguig pa sila, nanay. Nawala yung tumbler.
sa sobrang excited namin, tumalikod kami.
Nabusog. Oo.
Andun yung tumbler.
Pagtalikod.
Pag ano namin, may dumampot na lalaki.
Mm.
Si Butya.
May lalaki daw ang dumampot. Ayan guys, ha, beware, beware guys ha, dito sa Paresan na Diwata. Sana makarating to sa pamunuan ni Diwata. Ha. May nawalang gamit, tumbler ang nawalang gamit nila nanay. Galing pa ng Taguig, dinayo. Ayan, nagpa-take out pa nga sila nanay, oh. Ang dami nilang take out, oh.
Chicken. Hindi na ubos.
Oh, hindi naubos. Kaya lang yung tumbler. Tumalikod lang daw sila na wala yung tumbler. <laughs>
Aqua Plus yun, mamahal.
Aqua Plus ay mahal talaga yun, nay. Aqua Plus.
Plus yung rubber pa sa puwet.
Pinaka ganyan, 800. Ayun, 1,000 plus yun.
Oh, 1,000
Plus yung ano.
worth of 1,000.
Uwi namin kasi experience namin na dumating dito kay Diwata.
Oo, yun, oo.
Kaya pasensya ka na.
Experience nila yan.
Mag-aso na ito, aso, aso.
Oo, aso na lang yan. Yun nga lang guys, nawala yung tumbler. From Taguig.
Bakit wala kang pagkain?
Dapat ang mga bata kung may kumakain, hindi sila humihingi ng pagkain habang kumakain pa.
Ba't wala kang pagkain?
Sila kanina kaya, iniwan namin ang
Ah, I suggest po natin.
Oo.
mesa, kinuha ng mga bata, hindi naman ibang ano pagkain.
Ah, may mga umakain na dumadin na dampot. Paligod.
Dapat wala sila munang
Mga bata. Dapat wala yun.
Opo.
magulo.
Kasi kumakain ka, nandun sila, humihingi sila eh.
Tama. Nakakaano siya eh. Walang excitement.
Oo. Oo. Ang alam nila tapos na kami pero kinuha, binalikan namin ang chicken.
Kasi nag-order ka sa
Nag-order kami ng chicken kasi.
Opo, oo. Tapos nawala na ang tumbler. So, ayan guys, nawala daw ang tumbler guys.
Wala na, tinago na yun.
Nawala.
Oh.
Pwede natin ilapit kay Diwata yon.
Dapat kumain lang.
Katukoy natin si Diwata. Para ma-report lang na nawala yung tumbler.
Papalitan ba niya?
Dito si nanay.
Ayan na si Diwata.
Ay, si Diwata. Tara. I-report namin kay Diwata. Yung tumbler.
Mama.
Antayin niya po, lalabas yan.
Mama Diwata, nawala daw yung tumbler. Nawala daw yung tumbler nila, Mama Diwata. Ay. Ayan, yan. Nakita, nawala daw yung tumbler nila. <laughs> So, ayan, nawala na yung galit nila. Nakita na nila si Diwata.
Nakita si Diwata.
Nawala na. Nakalimutan na yung tumbler.
Tinalsikan kasi ng ice candy.
Oo. Ayan, na si Diwata. So, busy si Diwata. Nasabi natin kay Diwata, nilapit natin about sa tumbler. Pero busy siya, may lakad na naman siya. Pero napansin naman niya yon, narinig naman niya yon. So busy lang talaga siya. So yan lang muna sa ngayon ha. Ang eksena ngayon for tonight is nawala ang tumbler from Taguig kumain. So ingat-ingat na lang sa mga gamit guys. Lahat ng mga kakain dito, lahat ng mga pupunta, lahat ng mga dadayo dito sa Paresan na Diwata. Ingat-ingat lang sa mga gamit kasi nga mayroong mga bata habang kumakain ay may mga batang paligid-ligid. Okay.